Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-24 na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes, unahin natin ang magiging kalagayan ng panahon. Kaninang madaling araw, namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyong si Verbena na nasa layong 345 kilometro silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Taglay nito ang maximum sustained winds na 45 km per hour malapit sa gitna at pabugsong umaabot ng hanggang 55 kilometro bawat oras. Gumagalaw ang bagyong Verbena sa direksyong pakanluran o westward sa bilis na 30 kilometro bawat oras. Samantala, ang paulan na dala ng bagyong si Verbena sa Kamindanawan, ang shearline naman na nagdadala ng pag-ulan sa silangang bahagi ng Luzon at ang northeast monsoon ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Northern at ng Central Luzon. Sabi ng PAGASA sa pangkalahatan, ang Eastern Visayas, Central Visayas, Negros Island Region, Caraga, Masbate, Iloilo at Guimaras magkakaroon ng mga pag-ulan at paminsan-minsang bugso ng hangin sanhi ng papalapit na bagyong si Verbena. Sa lugar na ito, posibleng biglaang pagbaha o flash floods at landslide dahil sa moderate hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan. Samantala, minimal lamang daw naman o minor threat ang dala nito sa buhay at property dahil naman sa lakas ng hangin. Sanhi pa rin ng bagyong si Verbena ang kaulapan at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Mimaropa, sa natitirang bahagi ng Visayas at natitirang bahagi ng Mindanao. Posible rin ang mga pagbaha at landslide dahil sa minsan ay moderate hanggang sa umaabot sa malakas na buhos ng ulan. Pero sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, CALABARZON, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora at ang Bicol Region, ang kaulapan at kalat-kalat na pag-ulan ay sanhi naman ng shearline. May mga lugar sa nabanggit na ito na posible ang mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil inaasahan ng katamtaman hanggang sa malakas na buhos ng ulan. Samantala sa Pangasinan at sa natitirang bahagi ng Central Luzon, Ang pag-uulap ng kalangitan at mga pag-ulan na posible din ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman at minsan malakas na buhos ng ulan ay sanhi ng northeast monsoon. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, apektado pa rin ng northeast monsoon pero bahagya lamang ang kaulapan at mahina ang kalat-kalat na pag-ulan at wala namang significant impact na nakikita ang PAGASA. Samantala, sa kaugnay pa rin